Mga ka-showbiz, ABS-CBN Executive at GMA Gala 2023. Ang mga executive ng ABS-CBN na si Cory Vidanes at Carlo Katigbak ay nagpakita sa GMA Gala 2023 ngayong gabi. Ang gala ay isang fundraising event para sa Kapuso Foundation. Naunang lumakad sa red carpet ng GMA Gala ang mga kapamilya boss bago ang pinakaabangang pagdating ng mga kapamilya superstar sa event. Isa sa mga unang kapamilya star ang dumating ay si Joshua Garcia. Dumating rin si It's Showtime host Anne Curtis na ginulat ang lahat sa kanyang bangs. Kasama si Vhong Navarro, Jhong Hilario at ang Unkabogable Vice Ganda. Labis ang pasasalamat ng komedyan at kapamilya host na si Vice Ganda sa GMA Channel na GTV dahil sa pagkakataon na ibinigay nito na maging tirahan ng longest running noontime show ng ABS-CBN na It's Showtime. Wala naman si Kim Chiu na inaasahang kasama ng Showtime family sa nasabing event. Ito nga ang kauna-unahang pagkakataon na naka-attend ng GMA Ball ang ilan sa mga kapamilya stars. Bunsod na rin ang partnership ng ABS-CBN at GMA Network para sa pagsasaere ng Kapamilya Noontime Show sa GTV. Inaasahang makikihalubilo rin ang ilan sa mga kapamilya stars sa mga Kapuso talent sa nasabing engrandeng pagtitipon ng Kapuso Network. Ang pondo na malilikom ng nasabing gala ay mapupunta sa GMA Kapuso Foundation at sa iba pang charitable programs ng naturang media giant. Busugin mo ang ilan sa pinakamagagandang talento ng Philippine showbiz sa pinakamagagandang gabi ng taon. Ang GMA Gala 2023 ay ang pagtitipon ng 400 na stars na may dazzling in red carpet sa Marriott Hotel ngayong gabi.